Okay, alan preparation tayo ngayon. Bali, uh, konti na lang, patapos na. Bali, dito natin itatanim naman yung ano, sitaw. Dito na area. So, nasa ano pa lang, di pa makakapagtanim bukas. So, yan po yung area natin sa sitaw ngayon. Kasi yung sitaw natin doon sa kabila, ah, bali ano na, ah, tapos na yung ano niya, season. Bali, gumupas na. So ngayon, ah, tanim na naman tayo ng bago dito para tuloy-tuloy lang yung ano natin, ah, production. So, dito naman sa kabila yan, puro sili yan. So yung iba maliliit pa, pero yung iba recover na. Yan po. So ano na lang, kunting ano na lang, makaka-harvest na tayo. So may kami ano, kamatis na pailan-ilan. Yung ano niyan, sili yung iba, yung maliliit kasi mga sili yan. So doon sili rin yan. Uh, ay, harvest na. Okay, bali ito yung ano, magiging ano namin, main canal palabas papunta dito sa sapa. Ay, check natin kung ayos na. Uy, ayos na. So dito yan dadaan, paliko doon, sapa na yun doon, diretso. So maganda yan po yung, kasi pag sobrang ulan, nag-ano dito, na iipon yung tubig. So after itong uh, after ng ano, gagawa dito ng plat para hindi na tubuan ng damo. Yan. So dyan pa baga ano pa.